Hi guys! Good evening! Welcome to my video. Welcome to my vlog. Mag-apply tayo ngayon ng cleanser sa ating face. Ginagamit ko ay Celeteque Hydration Alcohol-Free Toner. Ayan guys. Lagyan natin yung bulak. Tapos yan. Para matanggal yung mga alikabok. Bago tayo maglagay ng ating cream. Ang bango na ito. Ang tingnan mo, ang dumi. Kahit nasa loob ka lang ng bahay, no? Madumi pa rin yung ano, face. Ang laki ng aking pimples. Kasi ganun yan pag ano, menstruation is coming na. <clears throat> Ayan guys. Hindi siya ganun kadumi kasi hindi ako nagpunta sa ano, labas. At saka hindi ngayon masyadong mainit. Medyo maulan-ulan. Ayan, masahin natin onti. Kasi hindi naman siya madumi. Yan siya, oh. Pag pagtamad ako maghilamos, yan, ito ang ginagawa ko. Yan siya. So, okay na. Tamad ko na. Tapos, ang ilalagay ko ngayon is I have this Garnier. Ayan. Serum. <clears throat> Drops. Ayan. Kunti na lang to guys. Sisimutin natin kasi sayang. Paggabi, ito lang yung ginagamit ko. Ayan siya. Para pag ano, pagising mo sa umaga, ano, para kang glass skin. Parang sarap siya sa ano, sa mukha. Malamig. Alam niyo, nakikita talaga yung aking mustache. Kasi ako yung babaeng bunguton. <laughs> Hmm, marami ako, may ano ko, kita yung aking ano dyan, mustache dito. Nangingitim. Kasi dati pinawax ko siya. Yung mga sa abroad ako. Tapos hindi ko na nasundan. Dati hindi yan ganyan ka-visible. Simula lang nag-inarte. Alam mo naman ang babae, ang daming mga everythings, no? Ang daming gustong subukan. Kaya ganyan.
Inaubos na lang natin, simutin natin kasi sayang. Tapos, ayan siya guys.
Eight years ago, I had absolutely no audience at all. Yet, when I published this book on Amazon, I immediately had over eight hundred new hot leads sign up for my email list, and it launched an entire business.
Wala na siya, wala na siya masimot. Wait lang nga, hindi na nga natin i-ano. Ayan. Huwag na natin i-drops. Kasi wala na pala siya. So, ganun na lang.
This video is the story of exactly how that happened and how you can use this strategy to easily get thousands of customers for your online business.
Meron ka siya unti. Sayang eh. Simutin na lang natin bago natin itapon.
So, spoiler, it is actually way easier to use this strategy to get new customers than it was back when I wrote this book in twenty sixteen.
Pero alam nyo, pwede nyo hindi itapon yung ganyang mga container kasi pwede nyo lagyan ng ano iba. Mag-refill kayo, ganyan, tapos dyan nyo ilagay.
And that's because when I wrote this book, I thought I needed to write an entire book to use this strategy, but it turns out you don't have to do that.
Maganda siya kasi drops. Nakokontrol mo yung paglagay mo sa mukha mo.
You can actually use this exact same strategy of creating a low-hanging content book in something like a workbook or book.
Matagal ko rin siyang magamit, mga two months. Hindi kasi ako ganun ka-consistent talaga maglagay sa mukha.
And later in this video, I'll be sharing with you exactly how this Okay, but I'm getting a little bit ahead of myself.
Kaya parang walang effect sa akin. Kasi hindi ako ganun ka-consistent.
Let's back up and talk about the strategy of how to use a book to get leads online and how I executed it with this book, and then I'll show you how you can do it for yourself.
Laki ng aking pimples, day. Um, ito pa. Dami kong pimples. Ganun talaga pag malapit na yung menstruation, lumalabas siya.
Okay, so let's talk strategy. You're gonna create a book, and inside that book, you are going to include a call to action.
Um, tak-tak is real, day. Ano gun man.
Maybe you're gonna tell people about a bonus.
So, hurot na jud siya, day.
So a bonus is just extra content that they can get. Now, for this to work well, you're gonna wanna be really specific about what this bonus is.
Okay.
You're going to tell them that you have a free video training, or you have a free series of worksheets that they can download to help them out with whatever you're teaching in the book.
So, ganyan lang. So, tapos na.
Or if your book is more something like a workbook, then maybe it is like a free
Bago matulog, yan ang aking ginagawa. That's all. Thank you.